Miyerkules na naman po, muli kami magbabahagi ng teknolohiya na magiging gabay sa ating pong pagtatanim. Halina't samahan niyo po kami sa ating Munting Lupain, Ating Pagyamanin sa ATI RTC 1, tunghayan natin. Ating matutunghayan ngayong araw na ito ang wastong paghahanda ng kamang taniman sa ating munting lupang pinagyayaman. Sa pagtatanim, napakahalaga na maihanda ang lupa bago tamnan. Ang lupang wastong naihanda ay makakatulong upang makatipid sa pagpapatubig, maiiwasan ang pagtubo ng mga damo, mas madaling pamahalaan ang mga sakit at peste, magiging malusog at pantay ang paglaki ng mga halaman. At higit sa lahat, masaganang ani at mataas na kita ay siguradong makakamtan. Tara, wastong paghahanda ng lupang taniman, tunghayan na.
Ayan na nga, at ating natunghayan kung paano ang wastong hakbang sa paghahanda ng lupang tataniman. Munting lupa o maluwang man na lupang tatamnan, kung maihahanda ng tama, tiyak na may masaganang mapapala. Hanggang sa susunod pong Miyerkules, Munting Lupain, Ating Pagyamanin sa ATI RTC 1 Tunghayan Natin. Wastong hakbang sa pagtatanim, atin namang alamin dito lamang po sa ATI Ilocos Region.